Mayong udto, Abyan Mike, sa aton sini nga mga taga palamati, no? Uh, we are appealing to all bar owners nga dapat mangin aware kita kag i-secure nga wala sila uh, uh, drogista o kung drug user nga mga bouncer and employees and, and anything about drugs.
Abyan Eric, hindi ko ya do hindi ko ya konforme sa tinaga nga we are appealing ah, no?
Ini ang mm,
Hindi ko ya mga bay sa ila ya, no? Madimanda ako sa ila nga tarungon nila mag-employ sa mga tao na sa ila nga bar. Kay man may responsibilidad sila sa publiko.
mm,
Buot silingon, that is a demand.
oo.
That is a command. Kung naganegosyo sila sang bar, no? Kay kung mag-appeal kaya karon niya, doon nagapakitluoy pata sila nga daw kita pa may kabalaslan sila sina karon.
Yes.
Sila yung may kabalaslan sa pumuluyo.
Ah,
Sila yung may kabalaslan sa mga sa mga ano sa mga uh, customer.
oo, amo
Nga ang ibutang nila dira nga mga bouncer, kag ibutang nila nga mga security guard, sigurado hindi addict, kag hindi pusher.
mm, amo Mm, amo na uh, Abyan Mike ang uh, uh, panawagan ako ng uh, panaysayon ni I B O A President Jim Velez nga ako na ila nila nga presidente sa Iloilo Bar Owners uh, Association nga gaapila gid siya sa tanan nga mga bar owners nga
Hmm. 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 Dapat naman duan niya kamo nga mga bar owners, no?
Hello?
Kamo nga mga bar owners, dapat siguruhon nyo ang inyo nga pag-employ sang inyo nga mga bouncer kag sang inyo nga mga security guard. Dapat hindi kamo lawlaw magpili sa kung sino nga bouncer ang i-hire nyo, kag hindi kamo lipong sa kung sino nga security guard ang pabantayon nyo sang inyo nga lugar. Kay may responsibilidad kamo sa mga customer nga secured ang customer kung magsulod dira. So do hindi ko ya kasaho si tinaga nga apila. Dapat ginamanduan ang mga bar owners nga amo nang himuon nila. It's a command. Dapat magpati sila.
yes, correct.
Kung hindi sila magpati, ipasira sila sa syudad.
Yes, correct. Uh, uh, amo na Abyan Mike, pamatian bala naton ang uh, interview naton kay uh, Jem Velez.
Hmm.
Uh, Abyan Mike. Abyan Joe, uh, kay sa aton sini nga mga tagpalamati si uh, Mister Jem Velez, ang uh, president sa nga Iloilo Bar Owners Association.
Okay, proceed.
Uh, siyempre we are we are saddened by that kind of uh, of uh, nga may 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 nakita or may na apprehend about na may drug doon sa bouncer. That's why nga nag uh, kami sa sa I B O A and the and the L G U and the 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 Police come out with the with that kind of the proposal, dapat siguro i-drug test gid natin ang mga bouncers to come out nga dapat wala gid, drug free gid ang aton nga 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 bis, nga uh, bar industry.
Correct.
Yes, but uh, because of uh, sometimes kasi hindi naman lahat ng time ma-monitor sang uh, owner.
Dapat gid.
At the same time may mga may mga other may may isang mga obra, but uh, nag nag-assure man sila by this time na dapat talaga we have to we have to really uh, filter all our employees and bouncer na dapat uh, drug free sila. Again, we are appealing to all bar owners na dapat ang aton nga mga empleyado and bouncer na dapat kita maging maging ano kita aware na hindi lang kita magpabaya na dapat pabayaan na naton sila, but we have to secure that that they are they are wala sila wala sila any anything about drugs, because kita tanan I do we we don't want drugs kay why man mapunta ng drugs ni.
Hmm. Hmm. Hmm.
So mga kami nga mga bar owner, especially the members of I B O A, na dapat kami we are uh, we are one we are, we are one na dapat magkakaroon kami ng uh, pare-pareho na enforcement about the drugs.
Okay. Do, kla- do klaro naman to, Abyan Eric.
Ah, yes, uh, amo to ang uh, pahayag ni Mister
Hmm. Nga do kadamo kasang do kadamo kasang chicks da samtang naga-report ka man. Nga do kadamo sa nagaulo intra da ya, do kadamo kasang babayi da, do kadamo ka man sang lalaki.
Ah,
Hindi ko bala kaintindi si mo, Abyan Eric.
uh, actually, abyan na Mike, nagabiyahe kita subong.
Matyagan ko samtang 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 ga-report ka daw gapaduding kay mo da. Ano niyang imo man?
Nagabiyahe kita subong makadto sa opisina Kadar.
Ah. <laughs> Ah, gali. Abi ko kung uh, samtang ga-report ka kapakyut-kyut ka da. Abot ta na kanoy.
Mm. Kay may invitation kita lang sa Department of Agrarian Reform.
Ah.
So, eh, makuha kita dito sa ila sini nga passes.
Ba. Libre na, libre naman.
Mm.
Libre naman panyagata.
So, no, oh. <laughs> Ah, amo to, abyan Mike, si uh, Mister Jim Velez.
Sige ah.
Kag uh, sa piyak naman gabahin sa kaangot nga balita, si uh, Mister Nestor Canong ang uh, head sa uh, Task Force Moral.
Hmm. Ah, hindi na ko namati kay Nestor. Ah. Tamad ko mati kay Nestor. Baydas Nestor.
<laughs> Ako lang, ako lang mabal eh.
Oh, hindi ko na believe kay Nestor ya. Gina-confuse ni Nestor ang uh, moral and values sa uh, formation sang syudad.
Yes.
Tamad ko na kay Nestor.
Oh, yes.
Oh.
Oo. Ah, uh, amo ni siya actually, oh, ang uh, suno sa iya, sa ila sini nga pagmonitor, may pulo sila katawo kuno nga naga-duty sa syudad, di kasarang maayan bala.
Hmm. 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 Ano niyang pulo katawo ya? Manong pulo ya katawo malibot tapos ano diyon?
Din ka na? Ano ni Nestor ang pulo ya katawo? Palibuto niyo tapos ano? Pa katuon niyo sa mga nagadaplak-daplak sa sulod sa mga nightclub? Muna? Dula sa? <laughs> Tama na. Okay na tong kay Eric to. Si Nestor Canong tamadan ko na yung mati da. Why na? E, ma, kung may naming issue sa uli kay Nestor, ipambalon ta sa.